Walang pagsidla ng kagalakan si Kapitana Jovelyn Balangue ng Barangay Mantile, Bongabon, Nueva Ecija makaraang tanggapin ang service vehicle mula sa pamahalaang panlalawigan. Ayon kay Kapitana, nagkaroon sila ng isang resolusyon at humiling ng barangay service na kaagad namang tinugunan ni Governor Aurelio "Oyie" M. Umali. Malaking tulong anya sa kanilang nasasakupan ang ipinagkaloob na service dahil hindi na nila kailangan pang umikot o manghiram ng magagamit na sasakyan kung saan-saan sa oras na may nangangailangan. Hindi lamang umano ang kanilang mga kabarangay ang makikinabang dito, kundi maging mga karatig barangay sa bayan ng Bongabon, Nueva Ecija.
Ito po ay napakalaking bagay. Ito pong binigay sa amin na service ambulance. Hindi lang po dito sa aming barangay, kundi po sa mga karatig barangay po, napapakinabangan din po at napakalaking tulong po sa bawat isa po na mamamayan ng bayan ng Bongabong, hindi lang po dito sa barangay namin, mas higit po sa barangay namin dahil in case po na kailangan namin, andyan na po kaagad. Pwede na po namin gamitin para po ang aming mga kabarangay na kinakailangan pong idala sa ating hospital, mabilis po namin na idadala.
Ang barangay service ay nagsisilbi ring ambulansya, kaya naman nahahatid at nasusundo anya nila ang kanilang mga kabarangay na nagdadialysis na may schedule dalawang beses sa isang linggo. Bukod umano sa service vehicle, marami pang proyekto at suporta ang naipagkaloob sa kanila ng Kapitolyo. Una na rito, ani ni Kapitan, ay napagawaan sila ng gym, nabiyayaan ng mga semento para sa ipinagawang kalsada at multi-purpose two-story building na napapakinabangan ng mga mamamayan ng Mantile.
Sa amin pong kagalang-galang na Governor, Aurelio Matias Umali, at kay Vice Gov po, kay Doc Anthony, at ganoon din po kay Ma'am Cherry. Ang buong sangguniang ng Barangay Mantile po at ng Barangay Mantile lahat dito sa amin, ang taus-pusong pasasalamat po namin ang ipinapaabot po sa inyo. Sa lahat po ng mga pinagkaloob niyo po rito sa aming barangay, maraming maraming salamat po, Gob. Sana po, Gob, marami pa po kayong matulungan na katulad po namin na nangangailangan dahil napakalaking bagay po bilang isang punong barangay ng Barangay Mantile. Ako po at ang aming buong barangay ay taos-puso po talaga nagpapasalamat sa iyo. Wala po kaming hiniling sa inyo na hindi niyo po pinagkaloob.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.